Kumpletong dominasyon ang ipinamalas ng Canada upang umabante na sa FIBA World Cup semifinal round itong 2023. Balikan natin ang mga kaganapan sa ulat ni Rafael Bandayrel.
Umusad sa semifinal round ng FIBA Basketball World Cup ang Team Canada matapos nilang talunin ang Slovenia sa kanilang quarterfinal matchup sa Mall of Asia Arena kagabi. Pinangunahan ni Oklahoma City Thunder guard Shai Gilgeous-Alexander ang Canada sa 100-89 na tagumpay. Pumukol ng 31 anyo si Gilgeous-Alexander na dinagdagan pa ni RJ Barrett ng 24 markers.
It feels great for sure, and the next step is obviously, enjoying this one tonight, watching film tomorrow, going to practice, and getting ready to win this next game.
Sa huling quarter, parehong nakatanggap ng ejections sina Dillon Brooks ng Canada at Luka Doncic ng Slovenia. At kahit hindi niya nakuha ang paborableng resulta, taus-pusong pasasalamat naman ang ipinaabot ni Doncic sa Pinoy fans na nagpaabot ng mainit na pagtanggap sa kanyang koponan.
We appreciate the love. It's been amazing. So many fans, they support me. So, tomorrow we have another game, so hopefully we can get them the win. And it's been really, really amazing. So I really appreciate the love.
Susunod na makakatapat ng Canada ang European powerhouse Serbia sa semifinals ng torneo bukas. Habang sasalang naman ang koponan ni Doncic sa isang classification game kontra Lithuania mamayang alas 8:30 ng gabi sa Mall of Asia Arena pa rin.
Throws it up ahead. It turns out to be a pass to Barrett.
Rafael Bandayrel, PTV Sports.
Dunks it home.